Yo, what's up Facebook? Panibagong video na naman ang gagawin natin. And for today's video, magbo-boodle fight na naman tayo. Isu ah. At nililinisan na nga ng mga kabagis natin yung tilapia na binili nila. Sabi ko nga, pag gusto nilang mag-boodle fight dito, sila ang bumili. <laughs> Yun, isu ah. Live na tilapia pala yung binili. Yan, fresh na fresh. Buhay pa. Yan pala si Bagis Juanito. Kaya na niya magdalos ng lames. Ya, Bagis Juanito. Mabalin kan mangasawa, boy. Isu ah. At tamang hanapbuhay lang din tayo. Yon, sabi ko nga, sila ang mag-prepare, sila ang magtuno, mag-ihaw. Gusto nyo pala boodle fight, ha? Panindigan nyo yan, mga bagis. <laughs> Isu ah. At yan, inaapoyan na nga yung uling na binili nila para sa ihawan. At ready to ihaw na yung tilapia na binili nila, guys. At syempre, lalagyan nila ng asin. Mas masarap daw ang inihaw na tilapia pag may asin, guys. Isu ah. Habang sila nag-iihaw, ako tamang hanapbuhay lang. Ayaw ko maisturbo. Kayo lang muna dyan, guys. Yan, <laughs> mga bagis. Panindigan niyo yan. Yan, sila pala yung mga kapatid natin sa CSC. Yan, shout out sa inyo, mga bro. At habang nagbibideo ako dyan, natatakam na ako dahil ang bango ng inihaw na tilapia. At syempre, hindi mawawala ang talong at kamatis na paborito nating iniihaw. At yan na nga yung ibang tilapia na inihaw. Sinimulan na rin ang talong na ihawin ni Bagis Mark Hill. Ayan, nakapag-ready na nga sila at nakapag-prepare na. Pwede na kaming kumain, guys. At may nagba-vlog nga, hindi natin naririnig yung boses niya dahil mahina. Yon. Pinapakilala niya yung mga kasama namin, mga tropang CSC. At ayan na nga, nilalagyan pa ng kamatis. Alam kong matatakam kayo sa video na to, kaya share niya na ang video na to at huwag kalimutang i-follow ang ating page. Isu ah. At sinimulan na nga namin kumain, guys. Yan, anya pay nga, manganin a George. Gimasen. At yan, habang pinapanood nyo kaming kumakain, magsha-shoutout tayo. Shoutout Mac Kabawatan. Bayaw, shoutout sa'yo. Shoutout din Michael Alejandro, shoutout sir. Kuya Jack, shoutout bro. Yon idol. Shoutout din Rizalin Lagi Marayag, shoutout ma'am. Mighty Manuel Agunoy, shoutout din. Mary Joy Pinayan, shoutout sis. Mary Grace Tugin, shoutout ma'am. Mark Hill Hinagon, shoutout boy. Ami Jane Daleja, shoutout manang. Rafael Belmonte, shoutout kap. At tapos na nga kaming kumain, pero ang problema, wala kaming tubig, kaya makikiinom kami sa restaurant. Isu ah.
Girl, you my love boo thang. So I don't give a hoot what you do say, girl. I know you a little too tame.
Ayan, nakainom na nga kami. Salamat sa panunood. Sana i-share nyo yung video na to at huwag kalimutang i-follow ang ating page. Isua!